Opo.
Kailangan may approval. DTI, hindi kaya sa LTO.
Bakit, sir, pag dumadaan naman po ako sa Pasay, pag may mga LTO dun, hindi naman po ako pinapara?
Hindi po namin alam. Bakit hindi kayo pinapara? Hindi po namin alam.
Parang awa niyo na po.
Nasa Las Piñas ka.
Papasok pa lang po ako sa trabaho.
Lisensya na lang po.
Ngayon pa lang po ako napara dito, sir.
Oh, lisensya ko, lisensya.
Ay, naka-rim set daw ako.
Hyper, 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 hyper.
Ito po.
Hyper!
I-live natin, sir, para maganda. Nananahimik ako, pauwi na ako, galing trabaho, ulihin niyo ako.
Kaya mo, SL.
Eh, bawal kasi yan, Brad. Dapat nakiusap ka na
Hindi,
Wait lang,
lang.
sir, sana nga, eh, buti sana pininto niya ako kung lumabag ako ng traffic violation, sir, eh.
wait. Wait lang, wait.
Hindi nga, bawal kasi Brad yan eh. Oo, dapat may papel ka dyan. Oo.
Sa LTO ko lang ho nabasa yan.
Oo. Kasi dapat may, ano, pwede ka naman makiusap, Brad.
Hindi, sir, pwede naman rin ako makiusap. Kaso mo, pinara niya ako, wala akong violation, pauwi na ako, galing ako trabaho, puyat rin ho ako eh.
Oo. Hindi, kaya ka pinara kasi yung ano mo, yung gulong mo.
Ang dami yung dumadaan na naka-rim set dito, sir, hindi lang ho ako.
Oo, makiusap ka na lang. Hinuhuli namin lahat yan. Oo.
Di ba?
Makiusap ka na lang. Para wala nang ano, kasi may violation ka, Brad, kahit saan ka makarating, talo ka dyan.
Ito po yung ordinansa.
Pinansa kami eh.
Ito.
Okay.
Yung ordinansa. Ay, ito basahin.
Sige po, sir, marami rin pong dumadaan na naka-rim set dito.
Basahin mo para alam mo.
Sana po hinuli nyo rin, di ba? Hindi yun namimili lang ho kayo.
Basahin mo. Hindi naman. Basahin mo, basahin mo.
Po. Oh.
Ito yung ordinansa, ba tayong basahin?
Hmm. Sige.
Oh.
Oo, oh, naintindihan ko yan.
Ito yung ordinansa, basahin mo.
Marunong po ako magbasa, sir.
Oh, ba tayong basahin? Ano ba ano sabi ko?
Babasahin ko. Alam ko yan, sir. Alam ko naman yan.
Oh. Ano ba meron dyan?
Pero wala kaming karapatan para ayusan yung motor namin, sir.
Anong karapatan?
Wala kaming karapatan ayusan yung motor namin.
Ano po?
Ha? Wala po kami karapatan ayusan yung motor namin.
Ano address notification po niyan? Opo. Ano address notification? Pinalitan niya yung mags niya. Naglagay siya ng ano, ng ring.
Hmm.
Wala po isang approval galing LTO o DTI. DTI. Ayan po. Oh. Napatapik niya siya. Di siya tumabi. Dumiretso. Tumakbo siya.
Ano yung ginawa ko? Hindi ako tumabi.
Oh, tumakbo siya. Una pa lang. Po. Pinapakita kami ng ordinansa. Pinapabasa namin ano. Oh. Ito siya.
Hmm. Wala pala kami karapatan para ayusan yung motor namin, no?
Ito siya.
Opo, ayan rin po siya. Para malaman nyo rin po.
Hinihingi lisensya, yung bigay.
<laughs> Ibibigay, wala naman yung atraso sa inyo.
Oh. Ang kapira niya, wala daw po siyang atraso. Wala daw siya pagkakamali.
Hmm.
Kahit puyat ako, lalaban ako kahit hanggang mamaya tayo dito, sir.
Oo, walang problema.
Walang problema po. Huwag niyo nang hawakan, baka tumumba eh. Huwag niyo nang hawakan, sir. Huwag niyo nang hawakan. Eh kung tumumba yan?
Babayaran ko! Walang problema, babayaran ko.
Talaga? Okay pala, oh.
Walang problema. Oo.
Okay pala kayo.
Kung tatakbo ka, saan pupunta? Tatakbo ka? No?
Hindi ako aalis.
Tatakbo ka?
Hindi ako aalis.
O ba't umupo ka ng motor? Tatakbo ka?
Ito tatakbo.
Oo. Umupo ka ng motor.
Hindi nga ako aalis eh. Hinahawakan niyo yung motor eh kung matumba.
Oh. Sa mababa ka ng motor ko?
Eh kung matumba.
Kargo kayo kung matumba yan.
<laughs> Cargo. Baka masabi mo lang yan, baka pagbayaran, di mo bayaran, di ba?
Hindi ko babayaran. Ako lang pera.
O di ba, hindi mo babayaran?
Eh, ang gawin mo. Problema. Ordinansa ng national ay basahin. Para alam niya yung pagkakamali niya.
Marunong ako magbasa, sir. Alam ko yan. Nababasa ko sa lahat ng batas yan.
Oh. Alam mo pala eh, ang pagkakamali mo, bakit hindi mo inaayos, ginagawa tama.
Pero wala kami karapatan ayusan motor namin, no?
Oh, may karapatan ka.
Oh, may karapatan pala kami.
Oo. Bakit? Yung una pa rin dapat, humingi ka na approval niya galing LTO, LTI, DTI. Hindi yun ang pagmamatigasan ka. Ikaw na nga tumoy may violation, ikaw pa papangas.
Bakit ako mag-aangas, sir?
Oo, oh, ano ko ba?
Pauwi ako, galing ako trabaho, pinara niyo ako. Eh di sana yung mga nagbago ng mags, di sinainin niyo rin, di ba?
Eh? Oo. Sinisita yan, sinisita yan.
Oh, sinisita. Ang dami dumaan, no?
Dahil ini-implement yan.
Ako lang sinita niyo. Ang galing, ah.
Ini-implement yan.
Sinita niyo ba? Talaga ba?
Oo.
Ako lang ang pinara niyo, sir.
Oo, ini-implement yan. Implement yan, Brad.
Hmm. Alam ko yan.
O, hindi niya lisensya, ibigay. Tama ba naman yan? Ikaw, Brad, wala kang karapatan.
<laughs> Kayo lang pala may karapatan dahil nandiyan kayo, nasa posisyon kayo.
Ganito, makinig ka.
Kayo lang po may karapatan.
Ayan, pag hiningi sa yung lisensya mo, bigay mo, dahil di mo pag-aari yan. Pag-aari ng LTO yan.
Yung lisensya namin, binayaran namin yan, sir.
Kahit bagamat binayaran mo yan, wala kang karapatan.
Paano naging sa kanila? Taxpayer rin ako, uy. Paano kami nawala ng karapatan? Nagpapasahod rin kami sa inyo, sa amin galing yung perang sinasahod nyo.
Kaya pwede ka tanggalan ng lisensya sa ginagawa mo.
Okay.
Bagamat babayaran mo, hindi mo pa rin pag-aari yan.
Okay.
Oo. Tinuturo sa inyo yan. Wala.
Saka mo umuwi.
Cavite ako, sir.
Sa Cavite.
J3, General Trias.
Ay, General Trias. Ganito, makinig ka sa akin, Brad. Sana naman, makinig ka.
Ay, kinig ako, sir.
Makinig ka, ha. Yan kasi yung ano mo, yung motor mo, yung gulong mo, ayan po kasi, ang stock niyan, Max. Kung nagpalit ka, hindi na mo masama magpaganda ng motor. Tama. Dapat lang nasa tama lang tayo. Hingi tayo ng approval. LTO.
Kailan po ba dineclare yun, sir, na pwedeng humingi?
Matagal na po yan. Effective po yan, June 19, year 2023.
Oo, ngayon lang pala eh. Hindi pa ako nakakapagbasa niyan.
Oo. O, basahin mo naman kasi, para ka rin mag-ano.
Hindi nga, kaya nga.
Oo.
May internet ako, sir. Kaya akong magbasa, pero wala akong panahon dahil nagtatrabaho. Panggabi ho ako.
Ano ba, walang problema yan kung sa paggabi ka. Pwede namang ano yun eh. Basahin mo, tsaka ka makiusap. Hindi naman iisip ko.
Hindi, sir, kasi ako pagod rin ako. Eh, pinara niyo ako. Wala naman ako ano eh, di ba? Kala ko, nilabag ko kayo dahil nagpa-stop na kayo, dumiretso ako. Di ba? Doon sana tatanggapin ko yun, sir, eh.
Makinig ka. Oh. Wawarningan kita, ha. Okay ba sa'yo yun?
Hindi, warningan niyo.
Oh, basahin mo to para alam mo naman.
Hindi na, okay na. Huwag niyo na pabasa sa akin. Okay na yan.
Para aware ka naman dito.
Alam ko na yan.
Para aware ka rito. Ha? Kailangan may approval yan pag lagay mo ng wheel. Kailangan may approval yan. Hindi sa DTI, hindi sa LTO. Kung saan ka nakarehistro, kung saan mo pinarehistro yan, doon ka hingi ng approval. Para maging legal paggamit. Kung ayaw mo ilagay si Mags, humingi ka ng approval para hindi mo napalitan yan. Tama? Ang penalty niyan, 2,000. Huwag mo babaliwalain. Ha? Ito, ginagawa namin to dahil galing din sa kanila, sa national, pinapa-implement to. Para
Pero lahat to, nahuli niyo na. O baka ako pa lang.
Ay, nag-start po kami June 19, hindi lang ikaw. Ha?
Sige.
Ano po kayo motor? Tatakbo kayo.
Ito tatakbo.
Oo.
Hindi nga ako aalis eh. Hinahawakan niyo yung motor eh kung matumba.
Sa mabawa ka ng motor ko?
Eh kung matumba.
Kargo kayo kung matumba yan.
Cargo. Baka masabi mo lang yan, baka pagbayaran, di mo bayaran, di ba?
Hindi ko babayaran.
O di ba, hindi mo babayaran?
Ang sorry mo. Problema.
Ordinansa ng national ay basahin. Para alam niyo yung pagkakamali niya.
Marunong ako magbasa, sir. Alam ko yan. Nababasa ko sa lahat ng batas yan.
Oh. Alam mo pala eh, ang pagkakamali mo, bakit? Hindi mo inaayos, ginagawa tama.
Pero wala kami karapatan ayusan motor namin, no?
Oh, may karapatan ka.
Oh, may karapatan pala kami.
Oh, bakit? Yung una pa lang dapat, humingi ka na approval niya galing LTO, KTI, DTI. Hindi yung may pagmamatigasan ka. Ikaw na nga tumoy may violation, ikaw pa papangas.